Yan, mga nakasabit. Dala-dala ko nga pala yung plastic ng yelo. Madalas kasi ginagamitan ko ito ng plastic ng yelo upang sa ganun ay maiwasan natin yung mga tusok-tusok dulot ng mga insekto. Yan. Ito siya mga idol, oh. Yan, estimated 3 piraso, 1 kilo. Yan to, kailangan na niyang ibalot. So yun, good day mga idol, no. Ngayon ay ipapasyal ko kayo sa aming munting bakuran. Ayan, sa aming munting gulayan. Gulayan sa bakuran. Yan. Yun yung aming tanim na pipino. Yan. Dito naman yung mga kamuti. Yan, okra. Yan, ito sila mga idol, no? Bago tayo magpatuloy, shoutout nga pala kay Madam dahil isa ito sa mga dahilan kung bakit ginaganahan tayo gumawa ng video. Dahil ito talaga yung paniniwala ko na hanggat may isang naniniwala sa atin, patuloy tayo sa paggawa. Yan, at ito naman yung aming 40 days old na pipino. Yan, dito lang siya sa labas ng bakod. Yan, papasilip ko sa inyo ang kanilang mga bunga. Yan ito mga idol. Ready to harvest na ito. Siguro mga 2 days pa. Kasi sayang pa din yung ibibigat niya, no? Yan. Yan, mga nakasabit. Dala-dala ko nga pala yung plastic ng yelo. Madalas kasi ginagamitan ko ito ng plastic ng yelo upang sa ganun ay maiwasan natin yung mga tusok-tusok dulot ng mga insekto. Yan. Ito siya mga idol, oh. Yan, estimated 3 piraso, 1 kilo. Yan to, kailangan na niyang ibalot. Yan, ikot tayo mga idol, no? Tapos mamaya pagkatapos natin sa gilid, sa labas ng bakod. Yan. Tabing kalsada lang to mga idol. Ngayon, papasok tayo maya sa ilalim. At ipapakita ko pa sa inyo yung mga ibang bunga. Yan, tataas na nila. Yan, dati siyang mga ganyan idol, no? Itong tinaniman kong lupa dito. Yan, kaya lang nakatiwangwang siya. Yan, at sinubukan ko nga na taniman ng pipino at ayun, okay naman.
Yan, ito yung mga bunga niya. Yan. Ito, kailangan na din balutin. Yun, sa loob, ang daming mga kailangang balutin. Yan, sayang kasi kapag tinusok lang ng insekto, hindi natin pwedeng pakinabangan. O may mapakinabangan man tayo, hindi natin pwedeng ibenta, siguro pangkain na lang. Yan, to malaki na. Yan. Mamaya ay papasok tayo dun sa loob at ipapakita ko sa inyo yung mga ibang bunga. Yan, kung mapapansin dito mo ninyo mga idol, no, itong pinagtaniman ko dito, kung tutuusin, hindi ko siya ini-expect na lalago ng ganito dahil nga doon sa lupa na pinagtaniman. Ayan, to sa mga lupa, sa lupa na pinagtaniman ko dito, talagang ano kasi ito eh, tambak. Ayan, mabato. Mabato ang ilalim. Ayan, mabato ang ilalim yan mga idol. Kaya nung nagtanim ako dito, wala nang land preparation akong ginawa. Binarita ko lang. Yan. Kasi yan, oh, bato. Na yung bato. Hinawi-hawi ko lang yung bato, iniwas kung saan pwedeng magtanim. Tapos yun, okay din naman. Basta ang mahalaga lang sa pagtatanim mga idol, ano, maintain lang natin kung ano yung kailangan ng ating halaman. Kasi yun nga, sabi ko nga dun sa mga iba ko pang mga video, ang halaman kasi ay maituturing kong parang sanggol yan. Hindi marunong magsalita, kaya tayo na nag-aalaga sa kanila, tayo yung aalam kung ano yung kanilang pangangailangan sa pamamagitan ng pagtingin sa dahon. Ayan. Yan. Yan yung mga piste din nila. Yan, beetle. Yan. Yan yung piste ng pipino na pwedeng kumain ng dahon at bunga. Yan. Ito yung kanilang mga pinagdaanan. Yan. Kaya mahalaga din na nag-apply tayo ng pesticide. Mapa-organic man yan o synthetic, ano. Yan. Ito yung pinakaloob. Yan. Ito yung ating mga masisipag na pollination. Ayan. Bubuyog. Yan. Sila yung nagpo-pollinate ng ating mga bulaklak.
Yan, pasok tayo sa loob mga idol, no? Yan, ito yung loob niya. Yan, dito yung mga bunga. Yan. Yan, ang dami bunga niya mga idol. Yun ang ating masipag na pollinator. Ayan, ang ating bubuyog. Ayan, tanghali na pero tuloy pa rin sila sa pag-ikot sa ating mga bulaklak. Ayan, napakahalaga nila mga idol, no? Dahil hindi mabubuo yung mga bunga ng ating pipino kapag wala yung mga yan. Yan, ito yung mga kailangan nating balutin. Yan. Yan, balot-balot time tayo mga idol.